Eh, nangyari?
Oo. Ito na naman tayo. Sige, bahala ka nga.
Ang ito na. Hindi, ikaw pumupunta dito sa bahay eh. Anong nangyari sa'yo?
Sige na nga. Ha?
Nangyari sa'yo?
Yun ang sa ano yan, sa puti ng bayan.
Sa?
Sa, sa, sa may bahay na puti.
May nalaga agad kanya.
Hindi po.
Yung ano, pintura na ano, yung pag hinahawakan mo, kumakapit.
Ba't binura mo?
Pag inaapakan ko, nagkaka ano, kulay.
Sa, sa loob ng bahay niyo?
O yung parang pintura.
Hmm, anong nangyari? Anong balita? Eh, bablog ko to kasi nandito ka sa bahay eh. Vlogger ako eh.
Sige, bahala ka.
Hmm. Anong, ya, anong balita? Anong,
Pero, tutulong ka pa rin ba sa akin? Sa mama ko?
anong tulong?
Pati si, pasabi na lang kay Kuya Renji.
Anong tulong ba?
Kasi baka magalit ka na eh.
Anong tulong ba yung ano mo?
Baka, ayoko na makita sa YouTube, tsaka sa Facebook, sa ano ba yun, sa social media.
Hmm.
Kasi, nabaan, yung nangyari sa buhay ko, mainit ang ano sa akin. Mainit ang mata sa akin, mainit ang dugo sa akin, kaya ayaw, ayaw, parang hindi niya ako makita, hindi ko na rin siya makita. Tsaka si, yung, andun pa, wala na akong channel eh, tagal na.
Yung cellphone mo ayos pa ba? Oo. Oo.
Tapos, si, si Ate Jenny nga, hindi, kahapon lang ako na-vlog yun, nang nagtrabaho ko. Tapos, naisahan ako ni Ate Jenny, pero okay lang yun. Pero mamaya bukas, sinabi ako na yung nakaraan, hindi na ako binablog ni Ate Jenny. Tapos, yung isa naman, sasabihin ko rin pag pumunta sa amin. Tapos,
Sino yung isa?
hindi alam mo na yun kung sino.
Kuya Renji?
Hindi mo, huwag mo banggitin yung pangalan yung isa. Yung, alam mo na yun.
O, sige.
Tapos, pag pumunta doon, sasabihin ko yun sa kanya para, para si mama na lang din ibalag niya ako.
Hmm.
Labas na ako niya para sa, sa, sa Green Valley, nawala, bumalik ako sa dati. Parang hindi ko na kilala yung mga ano, yung dati, yung, eh,
Dati, yung dati. Oo. Ay, kasi Kuya Joe, papaliwanag ko sa'yo ha, bakit?
oh, na ano ako, parang ayoko na.
Ang, yung nangyari kasi sa'yo, buo ngayon sa nagawa mo, di ba?
Oh,
Sa nagawa mo kasi. Pero, uh, syempre, hindi mo na matatanggal sa isip ng tao na marami na nakakilala sa'yo eh, di ba?
kaya nga tatanggap, sige.
Sa, sabi mo nga dati, sikat ka na. So, kahit anong gawin mo, hindi mo na mabubura sa isip nila yun. Di ba? Kahit magtago ka pa sa social media. Pero, maganda rin naman yung naisip mo na ayaw mo ng ano, ayaw mo ng lumabas sa social media para sa YouTube.
Sa makita sa YouTube.
O, okay lang naman yun, maganda rin naman yun. Pero, hindi naman ako magbablog na doon eh.
Mama na lang talaga eh.
Di ba?
Ah, sige, okay lang.
Kung, kung mapapansin mo, hindi na ako pumapasyal doon.
Oo, na nahalata ko nga eh.
Oh, kasi nga, ayoko ng gulo. Kumbaga, ayoko ng away. Kasi, iba yung dating kasi sa, sa, ano, sa iba. Parang ganito, pumunta ka dito sa bahay. Ngayon, may karapatan akong i-vlog ka, di ba? Kasi nandito ka sa bahay eh.
Okay lang.
Pero kung nandun ka, dun sa inyo, Uh, tapos sabihin mo, wag mo akong i-vlog, hindi kita ba-vlog kasi ako pumunta dun eh.
Okay lang yun.
Kaya tama yung sasabi mo na sasabihin ko rin kay ano, ganyan, na hindi na ako i-vlog.
Oo.
Tama yun. Pero kung ikaw yung pupunta sa kanila, may karapatan sila dun. Siyempre, nasa pamamahay kanila eh. Tapos si Ate Jenny, kung ba, kung sakali, sabi mo kanina, parang naisahan ka ni Ate Jenny nag-vlog. Hindi, may karapatan din kasi si Ate Jenny kasi nagtatrabaho ka, sabi mo eh. Pinagtatrabaho ka niya. Okay lang yun. Pero yung, kung gusto mo siguro na wag talagang i-vlog na, kunyari natutulog ka, ganun, o kumakain, yun pwede mo sabihan. Pero yung kunyari, Jonathan, halika dito, trabaho ka dito. Siyempre, ano niya yun, karapatan niya yun kasi pinagtatrabaho ka niya eh, di ba? Ayan. Kaya, tsaka kung eh, si nanay, nakikita ko, si nanay naman lagi kausap ni Ate, Ate Jenny, kaya okay yun, okay na okay yun.
Siya inaano ko lang kasi yung wheelchair niya. Pag nasira na, hindi na siya makakagala-gala, makakalabas-labas. Pasira na rin kasi dapat.
Ayun nga.
Namamroblema nga ako doon sa wheelchair eh. Yung, yun na lang kahilingan ko sana.
Oh.
Para matulungan sana ako, parang
Kay Ate Jenny, nagsabi ka na.
hindi pa nga eh.
Ayun, magsabi ka rin kay Ate Jenny. Kasi si Ate Jenny yung nagbablog eh. Kasi nung sa amin, di ba, nung humiling ka, kahit papaano napagbigyan ka rin namin, kaso nga lang hindi hindi napahalagahan masyado, di ba? Kaya, yun.
Hmm.
Try mo kay Ate Jenny din, di ba? Kay Ate Jenny.
Tsaka ano,
Tsaka paano ka makakahiling? Eh, sabi mo, ayaw mo nang magpa-vlog.
di ba sinabi ko na ganyan, si mama lang bibidyo nyo, ako na lang magsasalita, pero hindi ako makikita.
Ah, ganun, oo.
Pero hindi ako makikita kasi.
Parang ikaw na lang yung ano.
Oo, parang nandiyan lang ako sa tabi.
Oo, kaya, kay Ate Jenny, try mo.
Kasi, oo, parang ano, siya naman talagang dapat tulungan eh, siya sa itsura niya eh.
Tama, tama. Ha?
Okay lang, ma ma huling pagka,
Hindi, okay lang, okay lang talaga to kahit sabihin mong wag ka, ayoko eh. Iba-vlog ko talaga to eh. Nandito ka sa bahay eh, oh.
makikita na naman ako na ano doon.
Nandito ka sa bahay.
Yung takaw mata.
Wala, wala ka namang, ano, wala ka namang sinasabing hindi maganda.
Ay, wala. Tama, ma maniwagan pa ako, sana lang.
Panawagan saan? Naku, kinauukulan?
Sa ano, hindi.
Ah, sige.
Yung manonood sa akin ngayon, manawagan ako.
Hmm.
Hindi. Sa lahat ng nanonood sa akin dyan, ah, huling kita nyo na lang sa akin to sa ano, YouTube, sa Facebook. Huli na lang to, last na lang to, kay THINKING BUDDY. Hindi nyo na ako makikita. Sa lahat ng ma ma makakapanood nyo ito, hindi nyo na ako makikita. Oo, totoo to.
Eh, pagpapaalam ah.
Last na to. Oo, papaalam na.
Eh, paano last makikita?
Iwas na ako dyan.
Eh, kung pupunta ka dito, iba-vlog pa rin kita. Eh, ikaw pupunta dito eh. Di ba?
Yun nga lang. Pero yun ang sabi ko, last na lang. Kahit sinong ano, vlogger, hindi na ako ma mabablog.
Eh, paano kay Ate Jenny kung iba-vlog ka niya?
Hindi, hindi. Pag, pag, pang ano, hindi rin ako papayag. Tsaka pag, oh, hindi, hindi rin ako papayag.
Pag kahit pagtrabahuhin ka niya? Eh, paano kaya? Kasi sabihin niya na, Joe, pinagtatrabaho kita para makita ko yung gawa mo. Binablog kita.
Hindi, pumayag na yun.
Sinabi ko na yun doon, pumayag lang. Eh, inulit lang yan, hindi lang na naiintindihan siguro.
Alam mo Kuya Joe, doon kay Ate Jenny, wala namang problema doon sa inyo na mag-vlog kayo.
Hindi, yung isa nga kasi pag ako nakikita, takaw mata, ang itang ulo sa akin yung isa eh. Tsaka,
Eh, hayaan mo siya, wala ka naman ng ginagawang masama sa kanya eh.
hindi ako tinitigilan eh.
Si Ate Jenny naman yung ano mo eh.
Kaya, oo nga, hindi naman siya galit doon.
Hindi naman siya galit. Tsaka si Ate Jenny naman yung kasama mo eh. Wala ka naman ng sinasabing hindi maganda, di ba? Hayaan mo na yun. Kumbaga, mag, magtulungan na lang kayo ni Ate Jenny. Malay mo, yung ginagawa ni Ate Jenny, may blessing din na nasishare sa'yo, di ba? Parang yun na lang.
Hindi si mama naman pwede vlog niya eh. Eh sabi niya, di ba si mama tinutulungan, hindi naman ako. Di ba parehas naman din yun?
Ah, si mama mo ang ano.
Oo.
Eh, eh, sige, kausapin mo si Ate Jenny.
Ako labas na lang ako sa kanya. Oo.
Kausapin mo lang si Ate. Pero sa akin, para sa akin, walang masama yung ginagawa ni Ate Jenny.
Oo, pag nandito ako, pwede.
Walang ginagawang masama. At saka okay yung kay Ate Jenny kasi, kasi nga, para na-update, para nakikita rin nila yung si Kuya Jonathan. So, ganun pa man, eh, ano mo yan eh. Yan yung pananaw mo, di ba? So, oh, isa pa.
Ito na lang. Oh, isa na lang. <laughs> Oh, kuya kabusiness, sinabi ko na kay THINKING BUDDY. Ta, ano, last na balag na lang to. Kahit sinong vlogger, hindi na ako kayang i-vlog. Meron akong surpresa iba. Ano, sasabihin sa'yo pag pumunta sa bahay.
Pag pumunta sila sa bahay mo.
Pa, oh, meron akong magandang surpresa sa, sa kanya.
Aba.
A- ako lang nakakaalam.
Aba.
Ano na tayo ngayon? Cut na, limot-limot na.
Ay, huwag ganun, limot-limot.
Parang, parang wala na akong kilalang vlogger.
Nat natulungan ka nila eh, pambira ka. Magpasalamat ka pa rin sa kanila.
O, pasalamat, kuya.
Kasi,
Kung sakaling hindi, ay kung sakaling hindi na ako mag-isa, si mama ko na lang, pwede ba yon?
oh, pwede yun, kausapin mo sila.
Ah, sige.
Iba na naman sasabihin.
Hindi, yun na nga, pag pumunta rin yun, ganun din sasabihin ko.
<laughs> Oo nga.
Oh.
Eh, paano pag sinabi niya, Ajo, punta ka dito, kunin mo yung bigas tsaka grocery.
Hindi, hindi ako punta nga.
<laughs> So, ayan, Kuya Jo. Hanggang dito na lang tayo ulit muna.
Sige.
Kilala ka na ni Lala, oh.
Wala na na ako dyan.
Kilala ka na na.
Oh.
Ingat, ingat, ingat. Sensya ka na. So, ayan, baka may gawa ka pa kay Ate Jenny. Sabihin mo kay Ate Jenny, baka may...
Tagal ulit ang papagawa niyo.
Ano bang ginawa mo nung nakaraan?
Pinaano ko, ano yun, contraction.
Construction?
Contraction.
Oo, oh, okay lang.
Hindi, ano, katulong ng labor.
Oh, di maganda.
Ano kami, bigat ang binuhat ko, mga kahoy. Yan ang sa taas, tapos kami ni Noel.
Pero kayang-kaya naman.
Kaya-kaya, pero sumakit yung likod ko dito.
Hmm. Hindi ka kasi sanay.
Ang hirap ng ginawa ko. Eh, doon sa kabila naman, hindi ganun kahirap, malaki ang kinita ko, pero parang wala na, tapos na.
Eh, ganoon lang eh. Kapag meron ulit, sabihin mo sa kanila, makikiusap ka na pag may pagawa kayo, te, kuya, di ba? Baka pwede niyo ako tawagin, di ba? Para may kita ako. Ganoon lang naman.
Tsaka, napanood mo yung isa, parang ano, okay na.
Ah, ano na naman eh.
Hindi, hindi na ako nanonood sa kahit sino.
Hindi na yun.
Hindi na ako nanonood sa ano. Pag okay na, okay na.
Pag, pag nakita nga ako sa YouTube eh, mainit ang dugo sa akin.
Hayaan mo siya, at least di ka sumasagot.
Tsaka parang ayoko na rin makita dun eh. Sige, uwi na ako.
Ingat, ingat, ingat. Ingat ka. Kamusta mo na ako kay nanay, no?
Oh, sige, mga, mga kapugi dyan oh.
Sige.
Paalam na.
<laughs>
Wala, wala na akong channel.
Channel, mga kapugi. Lala, pasok.
Huling kita na lang sa akin to sa video ni THINKING BUDDY. Hindi na ako magpapablog.
Ibig sabihin, hindi ka na pupunta dito.
Pupunta pa rin sa kanya lang.
<laughs> Ay, mabalik pa rin kita.
Sa kanya lang.
<laughs> Sige na, sige na.
Pero sa iba, hindi na ako vlog. Sige.
Ingat ka, oh. Ngalakal ka na.
Sige.